Magandang hapon po mga katropa. May dinala po sa atin dito NMAX 155 version 1. Ito po. Hindi po siya naandar, dinala sa atin. Ano, malakas pa ulan, dinala sa atin sa shop natin mga katropa. Tetestingin po natin isa-isa kung ano po ang sira niya kasi hindi po naandar. Tinesting ko po yung kanyang fuel pump. Meron naman po nalabas na gasolina, yan po, titignan po natin. Pag DIY po natin kung sira po yung fuel, ayan po, buo naman po. Yan mga katropa, kita nyo naman. Tapos, testing po natin kung sira naman po yung kanyang fuel injector. Kumuha po tayo ng isang bottle na may gasolina, may hose. Tapos yan po mga katropa. Tapos ito po yung kanyang wiring, positive at negative lang po. Kumuha na po tayo ng battery. Yan po mga katropa. Yan po, gagamit po tayo. Pag po wala po lumabas dito ng gasolina, ibig sabihin po niya mga katropa, sira po yung kanyang fuel injector. Yan po, tetestingin po natin ngayon mga katropa. Throw game. Ito po mga katropa, yan, lalagay po natin dito yung isang wire. Yan po. Tapos ito po kanyang negative, pipitik-pitikin lang po natin. Ayan po mga katropa, kita nyo po. Ibig sabihin po niya, buo po yung kanyang injector. Ganyan po yung pagte-testing ng injector kung sira mga katropa. Ayan po mga katropa, oh. Ibig sabihin niya, buo po yung kanyang injector. Ang problema po niya, ganito po yung mga katropa, wala po kasi lumalabas dito. Lalagay po natin yung sa hose mga katropa. Tapos lalagay po natin dito sa kanyang socket. Titignan po natin ulit kung nagana po.
Alam mo, kumpara ko.
Hindi po. Po. Yan, titignan po natin ngayon yan kung may sisirit po mga katropa. Lagay po natin ito sa may gasolinang lagayan. Dapat po may sumirit yan dyan. Ah, nagana na po yung motor niya, kaya lang walang nasirit. Yan, nahigop po yun, wala po. Ang may problema po niya mga katropa, wiring. Ano po mga katropa, maraming salamat po.